Hello IK Peeps, kasama natin si arvie TOOTZ dito ngayon.
Hi!
Dito kami sa Komikeria sa Komikon.
Digiworld, Robinsons
<laughs>
Digiworld.
Galleria.
Robinsons Galleria.
Robinsons Galleria. So, pakilala ka muna. Paano mo gusto mo makilala?
Hi guys, ako nga pala si arvie TOOTZ. Ito yung comics ko na 999 Shamans na isa sa product ng Manga Bootcamp ng Kwentoon. Ayun.
Ayun.
Ayun, so kwentuhan mo naman kami, kamusta yung experience nung Manga Bootcamp?
Dun sa Manga Bootcamp, sobrang ano nila, si Ma'am Tepay Pascual, sobrang hands-on nila sa mga kapwa ko, mga bootcampers din. Then sobrang dami namin natutunan, tsaka lalo na sa storytelling, paneling, tapos maraming na-tackle, tsaka kasama rin namin din na nagturo si Mikey Sensei. So yun, sobrang sobrang saya, tsaka sobrang dami namin natutunan.
Sulit, sulit. Tapos ito, kwento mo naman kung tungkol saan itong gawa mo dun.
Sobrang sulit.
Ito, hawakan mo.
Ito. <laughs> Etong 999 Shamans, about to sa teenager na shaman na
Sinadya mo ba yung 999 tas shaman din na shaman?
oo. Sinadya ko siya kasi kunwari pag mga nagtatawag ng jeep, oh, shaman yan, shaman, kaya 999 shaman, parang gano'n.
Shaman yan. Shaman yan.
<laughs> So ano siya, about siya sa shaman na nawala na yung lolo niya, so siya yung sumunod na shaman, siya na yung parang tagapagmana nung kanyang lolo.
Ayun.
Then sa one shot na to, yung plot nito is about sa may nagwawalang amomongo dun sa barangay nila. Then si Temyong dito is new student pa lang sa pagiging shaman. So yun, itatakal dito kung paano nila mare-resolve yung problem nung amomongo, kung bakit siya nagwawala, ano yung reason bakit siya nag-aamok dun sa barangay. So yun.
Ano yung nag-inspire sa'yo na gawin yan? Mag-comics-comics.
Yung comics, parang since bata pa ako, nung grade 3 pa ako nun. Then yung 999 Shamans, binuo ko siya during pandemic, yung ano niya, yung concept niya. So habang siguro mga 3 years na siguro o 4. Niya, doon nakita ko yung Manga Bootcamp. So tinake ko yung opportunity na matuto rin.
Sakto lang din, eh, no?
Tapos yun, ginawa ko na yung
Tas, yung concept ba niya malaki na bago nung dumaan sa bootcamp? Or yun pa rin? In-apply mo lang lahat ng tinuro sa'yo?
ayun, in-apply ko yung yung lalo na yung sa tinuro ni Ma'am Tepay Pascual, yung sa storytelling.
Yung mga Kishotenketsu, yung mga ganun.
Oo, yun, lalo na yun, yung kung paano gumawa ng mas maayos na flow ng plot.
Golden Manga Way yun, Mel. Golden Manga Way.
Ayun.
So, anong ma-advise mo sa mga aspiring comics creators?
Ano, huwag kayong magpapascam. <laughs>
<laughs> Wag daw ma-scam. Alam niyo na, konti lang scammer dito sa ano, sa community natin. Basta wag kayo magpaloko.
Tulad ni na
Ayun. Wag na, wag na, wag na. <laughs>
Huwag kayong magpapa-take advantage lalo na sa mga taong ano, sa mga taong gusto lang kayo perahan, gano'n.
Oo.
Tapos know your worth, tsaka yung value ng art nyo.
Umisil na si Kwentoon pala, oh.
Meron nga eh. Wow!
Pa-publish na nila, sila na nagpa-publish na to.
Oh, yung sa tsaka abangan nyo pala yung ano, yung volume 1 ng ano, i-release na siya medyo malapit na.
Wow! Volume 1.
So yun.
Ilang pages yung book 1?
Marami eh. Siguro mga nasa, baka nasa hundreds, gano'n.
Marami na agad? Lahat ba kayo sa bootcamp ipapublish ng libro?
Yung iba, nag-self-publish sila eh.
Ah, self-publish.
Oo.
Yung sa'yo lang yung ano. Very good, very good. Ayos, ayos.
bibili si Gio.
Oh, ayan, ayan.
Paano ba ito?
Lipat mo kay Gio.
Hi guys, ako nga si GSS at tuturuan ko kayo kung paano bumili ng comics sa Comics Convention. Kaya, samahan nyo ako. Hanap kayo ng comic artist, no? Pag nagustuhan nyo yung art, yung story, tanungin nyo, kuya, kuya, magkano yung comics niyo, sir?
Ano po, 80 po.
80. Oh, ang ganda ng cover, oh. Tapos kwentoon pa. Oh.
Ah, may ano, holographic na effect.
Oh, di ba? Oh, pabili nga ako, sir, isa.
Ah, sige po.
Tanong mo muna kung magkano, baka
Hindi.
Baka 10,000 o
1,000 yan.
80 pesos daw. Tapos, bayaran nyo siya. Bayad muna bago paano.
Ayan, makita ko na. Ay! Wala akong barya.
<laughs> Tsaka magdala rin kayo ng barya para hindi na kayo mahassle.
Gcash la ano.
Tanong nyo rin sila kung may Gcash sila.
O, kung may Gcash sila, Paymaya. Tapos tanungin nyo rin kung pwede magpapirma. Sir, pwede papirma po.
Naalala niyo yung dati nung ancient times, wala pang Gcash niyan. So, pag wala ka talagang
Wala pa.
Tapos magdadala ka pa ng barya, no?
ano, oo, labas ka talaga. Bibili ka talaga sticker sa ibang komikero para
No. Isang sticker, 500 pera.
O kaya bibili ka dun sa mga pinipilahan. Kaya na Manage, kay na Sir Paul. Ayun. Pa, sir, papirma, sir. So, bubuksan niya ngayon. Ay, ito niya, tignan nyo guys, ha. Bubuksan niya sa plastic.
Kailangan maayos, kailangan di masisira yung plastic.
ASMR. Kasi may halaga din yung plastic eh.
Kasi, oo, isosoli pa kasi niya yan mamaya doon.
Pipirmahan din yung plastic.
<laughs> Hindi niya pipirmahan yung plastic.
<laughs> Ay, di ba?
Ito guys, panoorin nyo. Ayun na. In his natural habitat, the arvie apulog is signing the comics he created. Yan. Tapos, pagkatapos niyang pirmahan, sosoli niya ngayon sa plastic. Dahan-dahan, parang doktor yung kamay, pang surgeon.
Oh, Sir John Zamar.
Oo. Tapos, ang next na step, napaka-importante guys ha, ask kayo ng pa-selfie. Sir, pa-selfie po.
Ay, sige po, sige po. May huli pa, ano yan?
Yan. Ay, yan. Yung sukat, mamaya na eh. Yung pa-selfie nyo with the creator. Ay. Ipakita nyo yung comics sa picture ha. Huwag nyo kakalimutan.
RB!
Yan. Maraming salamat, Sir RV. Ha? Susunod po ulit. Sa volume 1.
Sa volume 1.
Volume 1. Thank you very much.
Malapit na yan.
Thank you.